What up mga kuys? Good morning! Kamusta kayo mga kuys? Ayan, update ko kayo mga kuys dito sa aking mini farm. Ayan, nilinis ko ulit to mga kuys. Kasi ayun, dumumi na naman yung tubig. Tinapon ko na din yung mga halaman dito. Ayun, wala eh. Pangit na din yung halaman. Kaya ayan, nilinis ko kahapon, nireset ko. Tapos nilagyan ko na lang nito. Tsaka bumili ulit ako ng kabomba. Ayan. Din ito, nilagyan ko na din mga kuys. At nilipat ko na rin yung isang trio ng HB White. Ayan, nandun yung isa. Ayan. PKBM ko. Namatay yung trio ko nito mga kuys na breeder. So buti na lang din nakapag-drop. Nandito pa rin yung mga fry. Ayan. Hindi ko pa rin alam kung ilang piraso to mga kuys. Pinapalaki-laki ko pa, no. Then ito ang mga flower horn ko naman. Ayan, okay pa rin. Ayan, itong fry na to, ayan, matakaw pa rin. Ayan. Ayan, so sana talaga mga kuys, no, itong fry ko na to maging male para may pares na ako agad. Ayan. So mamaya na tayo magpapakain mga kuys. At malamig ang tubig, umulan kagabi. Naambon pa rin ngayon. Medyo, medyo. Ayan. Ayan, lipat naman tayo sa MSSBT ko mga kuys. Ayan, may mga bagong fry. Ayan, so paparamihin ko na lang yan dito mga kuys. Then select-select ako. Mga kal. Pwede ko ipakain sa flower horn. Ayan, or sama ko dito sa mga ginagawa kong chops. Ayan. Sumusundot na, no? Ayan, sinama ko na sa ano to mga kuys. Itong RDSS ko na female. Ayan, sinama ko na lang dyan. Wala na rin kasi ako maipares. Ayan, dyan lang siya. And then dito mga kuys, yung pair ko na double sword na Juby. Andun.
Ayan. Ayan, naglagay na rin ako dito ng kabomba, pennywort. Tanim ako. Di ko alam kung anong tawag dito mga kuys. Ayan. Ayan. Di ko alam kung anong pangalan yan mga kuys eh. Ayan, water sprite ba yan? Kasi meron ako dito water sprite din. Ayan. Malalapad yung dahon. Ayan. So siguro, ewan ko kung water sprite din to. Ayan, jungle ball. Paparami din ako. Dahil ang dami ding na itapon na jungle ball nung dumumi nga to. Ayan. Pumangit. Then ito nga pala mga kuys, hindi ko pa rin malagyan, no? Hindi ko na idamay kahapon. So baka ngayon ko to gawin. Ayan. Tinapalan ko na rin naman yung butas dun sa ano ulit. So sana walang mag-leak kasi ito mga kuys, butas yung sa ilalim niyan. Pag nilagyan ko dito, aagos yun dun sa kabila. So yun, sana walang makapasok din na isda dyan. Yan, kasi balak ko ilagay dyan mga kuys is PKBM din. Same dito. Ayan, paparami na ako ng PKBM. Then hopefully pagka nagka-budget-budget, yan, makabili ng mga ibang strain ng balloon molly. Yan. So itong female, chill lang to palagi eh. Hindi siya katulad nitong fry, malikot. Yan nga pala mga kuys, kaya namatay yung PKBM ko, no? <laughs> PKBM ko na breeder na tatlo kasi dito sila nakalagay last week. Yan, tapos binalita na lang sa akin ng asawa ko is patay na. Kasi ito, nakatalon to mga kuys. Yan, nakatalon. Siguro pagtalon niya dito sa likod dumaan. Tapos nahulog siya dito. Yan. So matik, binuli niya siguro, no? Hinabol-habol niya. So kaya namatay din. Ayun, sayang. Buti na lang nakapag-drop na sila nung nilipat ko, no, dito. Tsaka magsiset up pa ako nito mga kuys. May dalawa pa ako nito. Ayan. Sinaraduhan ko na to kagabi. Ayan. Ayan. So sana walang leak. Then kung napapansin nyo din pala dito mga kuys, yung driftwood ko na nandito, tinanggal ko na.
Balak ko ibenta kasi magdadagdag din ako, no? Sponge filter. Ayan, lalagyan ko to mga kuys. Dagdag sa budget. Yun, balak ko nga din pala lagyan ng halaman to ng mga kuys. Kasi malabo pa din to, no? Hindi siya katulad nito. Yan. Balak ko siya lagyan ng kabomba. Puputol na lang ako dito. Kasi mahaba na to eh. Tsaka ito, puputol ako dito. Yan. Kasi ito na lang yung walang halaman. Hornwort pa lang. Ayan, nakalubog na yung hornwort. So tanggalin ko yun mga kuys. Water change ko to. Tapos lagyan ko ng kabomba. Yan. So ito mga kuys, yung mga female ko dito na breeder, no, malalaki pa rin ang tiyan. Marami nang na-drop to mga kuys. So ayan, malalaki pa rin yung tiyan. Ayan, so ayan mga kuys, yung mga fry, oh. Kung napapansin nyo, ayan. Ayun, may iilan-ilan din dyan. Ayan, balak ko na lang din to paramihin. Kung may iya out. Ayan. Benta ko na lang din. Then sa mga kal, gawin kong chops. Then pakain na din sa flower horn. So yung PKBM ko mga kuys, ayan, malalaki na yung apat na fry lang binigay sa akin, no. Ayun na sila, kasama yung tatlo na juby, ayun. Panay sundot na rin yung male, no? Panay ang habol na sa mga female dyan. Ayan, dito naman tayo sa HB White mga kuys. Ayan, oh. Ang lalaki na ng tiyan. At yung male natin ay sige pa rin sa sundot. Ayan. Hindi masyado makita, madilim.
Ito mga kuys, yung mga fry, eh. Oh, lumilitaw na yung pagka-white nila. Yan. Malalaki na rin ito mga kuys. Mga ilan days na ba? Hindi ko na alam kung ilan days to eh. Mag 1 week siguro. So ito nga pala yung mga pakain ko ng mga kuys. Ito yung sa flower horn. Pakain to sa ano eh, sa tawag dito, sa koi. Ayan. So pwede rin naman daw to sa FH, no, mga feeds. Ayan. So ito muna ngayon. Tsaka dried tubi. Ito mga kuys, eh, fine na to. Ayan. Pero bumili ako ng yung cube. Ito. Para siyang kusot na. Ayan. Ayan yung fine na dried tubi na parang kusot. Kaya bumili din ako ng ano. Bumili na din ako ng yung cube. Ayan, tsaka tayo mag-live food ulit ng Tubifex pagka meron na tayong aerator. Yan, kasi mga kuys, yung hose, no, yung aerator, doon lang yun sa loob ng bahay. Then yung hose na lang mismo ipapagapangin ko dito. So di ko pa alam kung paano idadaan sa loob ng bahay kasi walang ano, no, walang siwang sa pinto namin tsaka sa bintana. So pag sinarado, may ipit yung hose. So di ko pa sure mga kuys kung sa taas na lang ba namin sa may bintana idadaan. Tapos doon na rin yung aerator, no. Baka sa kwarto ko na lang ilagay yung aerator. So yun. Mga mahaba-haba pa naman yung araw na pag-iisipan ko ng mga kuys kasi balak ko na bilhin sa susunod pagka meron na tayong 13-month pay. <laughs> No, mga kuys, doon tayo bobomba, no, ng kailangan natin bilhin. Yan. Kasi mayaman tayo. <laughs> Mayaman tayo sa pagdating ng 13-month pay. Pagkatapos, lungkot na naman. <laughs> Petsa de peligro, ika nga. So, ayun yung plano ko dito mga kuys. Yan. Lalagyan ko pa to, no? Hindi ko sure kung 5 gallons ulit dito. Dito dalawang 20 kung kasya. Para dito sa flower horn ko, no? Yan. Nag-iipon pa ako ng budget pang 20 gallons. So medyo pricey pa din kasi, no, kahit sa second hand. May mga 500 pataas din, no? Ayan. So bago ako dito mga kuys sa flower horn. So bigay lang din kasi sa akin to. So ayun, ginrab ko na lang din yung opportunity, no, para at least matry ko mag-keep ng flower horn. Ayan. So ayun, so far nakakatuwa din naman, no. Ayan. Para ka lang may tilapia. <laughs> Ayan. Nakakatuwa sila panoorin pag binibigyan mo ng live food. Like ito, binigyan ko sila ng sagapi. So may nakuha ako dyan na ayun, medyo pangit-pangit na. Ayun yung binigay ko. Tig dalawa to. Tig dalawa. Itong sa fry, nakain niya agad yung binigay kong dalawa, no. Tapos ito, kung napanood niyo yung huling video ko, ang tagal niya bago nakain to. Yun, yung binigay ko sa kanya na dalawang gapi. Akala ko nga hindi niya rin papansinin, no. Hahayaan niya lang maglangoy-langoy. Yun, pero nung bumalik ako, yun, nakita ko kinain na niya. Kasi gutom na rin to nung ano eh. Kinuha ko mga kuys. Kinabukasan ko pa sila pinakain. Ayun. So, gutom na gutom nga. Lalo tong fry. So baka mamaya mga kuys, no, yung dried tubifex ko na in-order, yung cube. And sana dumating na din mamaya. Kasi Friday ko pa yun in-order bago ako umuwi, mag-out.
Ayan. In-order ko na yun. And chinek ko kahapon to receive na. Ayun, malapit na rin. Sana mamayang hapon dumating. Para matry ko din dito sa flower horn na female kung kakainin niya din agad. Kasi kahapon pinakain ko siya ng nitong feed. Binigyan ko ng dalawa. Hindi niya kinain. Dinurog ko na lang, binigay ko dito sa fry. Ayaw niya magmerienda, so binigay ko na lang dyan sa fry. So yun. Mamaya, water change ako nito. Kunin ko lang yung mga poop nila. Then sa iba naman, so na water change ko naman na to kahapon. Yan. Ito hindi pa kasi natatakot ako baka mahigop din yung mga fry ng mga kuys, kaya hinahayaan ko lang na ganyan muna. Dagdag na lang ako ng tubig mamaya. Ayan. Sayang naman kung mahigop ng siphon. Then dito naman, ayan, water change, dagdag bawas ako dyan. Tsaka dito. Tsaka lagyan ko rin ng planted plant. So, yun lang muna mga kuys. So, hanggang dito na lang muna, no? Tapusin ko yung video dito. Yan. See you ulit next week mga kuys. Yan. Sabado eh, hindi na naman tayo siguro makapag-vlog. At super linis tayo pag Sabado. Hindi na kinakaya, inaabot tayo ng hapon sa paglilinis pa lang, no? Yan. Plus asikaso sa bahay. <laughs> Pagtapos dito, so nawawalan ako ng time mag-video. So tuwing linggo, ayan. Ngayon ay Sunday morning. Ngayon tayo mag-video. Ayan. So yun mga kuys. Thank you for watching sa mga patuloy na sumusuport dyan. Ayan. Thank you sa inyong lahat mga kuys. Ayan. Sa mga bago dyan mga kuys, please subscribe. Ayan, malaking tulong yan. Like, share, and comment na rin. Ayan.
Peace!